Magandang Martes po sa inyong lahat, ha? At dahil Martes, narito na naman po tayo sa ating Spox Hour. Dalawa pong pag-uusapan natin ngayon, no? Yung nagaganap na pagdinig sa oralarguments ng kaso laban dun sa paglipat ng pondo galing sa PhilHealth at saka itong kontrobersiya na hinaharap ngayon ng bagong PCO Secretary na si Jay Ruiz. Well, unang-una po, nagagalak naman po ako sa mga tanong, lalong-lalo na ni Justice Ami Javier tungkol doon sa pondo ng PhilHealth. Ang tanong niya, unang-una, oh, bakit ka magsusoli ng pera? Eh napakadami naman palang hindi pa nababayaran na pangungutang ng PhilHealth, lalong-lalo na sa mga ospital. Una po yun, importante. Bakit ka naman magbapalit ng pera gayong hindi mo pa nababayaran ang mga obligasyon ng PhilHealth, di ba? Hindi naman tama yon. Pero pangalawa, yung mga pondo na pinaglipatan ng pera galing sa PhilHealth, eh walang kinalaman sa kalusugan dahil nakasaad nga sa ating batas na isinulong sa Kongreso na lahat talaga ng pondo ng PhilHealth eh dapat ilaan sa pagbaba ng kontribusyon ng mga miyembro ng PhilHealth o di naman kaya karagdagang benepisyo ng PhilHealth. So bakit mo dadalhin sa mga infrastructure projects na ang obserbasyon pa ni Justice Javier ay nagkaroon na ng pondo, no? So bakit doble-doble pa ang mga pondo ng mga infrastructure projects gayong ang pondo na karagdagan ay kinukuha pa sa pondo na nakalaan sa PhilHealth? At pangatlong issue pa na lumabas dyan, yung mga sin taxes at saka kita ng PAGCOR at saka PCSO dun sa batas kasi ng Universal Healthcare, eh talagang nakaspecify dyan na kalahati, at least kalahati, eh dapat ay pondo para sa Universal Healthcare na siyang linabag ng ehekutibo ng linipat nila ang pondo ng PhilHealth sa mga proyekto na infrastruktura at yun nga hindi kapanipaniwala kay Justice Javier, eh meron ng pondo. Bakit pa kukunin yung pondo na nakalaan dapat sa kalusugan? Pero hindi pa po yan desisyon ng korte, ha? Ako po, madami na rin ako talagang kaso na na-argue sa Supreme Court, lalong-lalo na kapag yung nandun pa si Justice Antonio Carpio. Kapag magtatanong si Antonio Carpio, parang palagi ko siyang kakampi, no? At marami akong mga kaso na ang buong akala ko mananalo na dahil sa pagtatanong ni Antonio Carpio, pero paglabas ng desisyon, syempre, nag-iisa lang yung mga nagtatanong na justice, no? Na sa tingin mo ay pumapanig doon sa petitioners, no? So hindi pa po yan desisyon ng Korte Suprema, bagamat merong posibilidad po talaga na mapapawalang bisa yung paglipat ng pondo galing sa PhilHealth sa ibang ahensya ng gobyerno kasi nag-issue ng temporary restraining order ang ating Korte Suprema. Ang ibig sabihin ng temporary restraining order na meron talagang karapatan na nalalabag at patuloy ang paglabag ng karapatang iyan kapag hindi mag-issue ng TRO. So nagkaroon na ng determinasyon ang ating Korte Suprema na merong karapatan na nalalabag at ito nga ang karapatan ng kalusugan, karapatan ng mga mamamayan sang ayon sa batas na ating sinulong na Universal Health Care na dapat lahat ng pondo ng PhilHealth ay mapunta sa kalusugan ng ating mga kababayan.
Now, nagagalak din ako dun sa pagtanong ni Justice Caguioa doon sa dating taga PhilHealth na ngayon po ay commissioner na ng Civil Service Commission. No? At ang sabi nga ni Justice Caguioa ay, ano ba yan? Wala bang conflict of interest yan na ikaw ngayon ay tumatayo na para kang abogado ng PhilHealth at galing ka naman talaga sa PhilHealth, gayong ikay nasa Commission on Audit? Bakit importante po yung conflict of interest na yan? Kasi yung Commission on Audit, ang siyang merong jurisdiction, primary jurisdiction, siya talagang katungkulan niya na tignan kung tama nga yung paggastos ng pondo galing sa kaban ng bayan. At siyempre, yung issue kung tama ba yung paglipat ng pondo galing sa PhilHealth papunta sa ibang ahensya ng gobyerno, yan po ay isang issue na didesisyonan din ng COA. In fact, kapag nagkaroon ng kasong kriminal for malversation, no, kinakailangan may finding talaga ang COA, magkakaroon sila ng disallowance dun sa paglipat. Eh gayong, paano ngayon magdidesisyon ng COA kung mayroon dapat na magkaroon ng disallowance sa paglipat ng pondo ng PhilHealth kung yung isang commissioner ng COA mismo ay nagsasabi na walang masama dun sa ginawa ng PhilHealth? Yun po yung ibig sabihin ng conflict of interest kasi eventually, ang Commission on Audit ang unang-una magsasabi kung tama ba o mali yung paglipat na yan. No? Anyway, so maganda po ang mga pangyayari sa Korte Suprema. Yung mga issue na linalabas natin sa mula't mula ay natanong ng mga justices pero hindi pa po yan ang desisyon ng hukuman. Aantayin pa rin po natin ang desisyon ng hukuman. Pumunta naman tayo dito kay Secretary Jay Ruiz. Alam niyo po, wala kaming masamang tinapay ni Jay Ruiz. No? Ako po ay naging source niya na napakatagal. Ang tagal ko na rin pong nakikipagbalitaktakan sa publiko. No? Nagsimula po yung balitaktakan ko yung panahon nga ng impeachment ni Chief Justice Davide. No? At napakatagal na pala nung panahon na yon. No? Siguro mahigit 20 taon na tayo nakipagbalitaktakan sa publiko. At yung 20 taon na yan, eh, palagi ko rin kasama si Jay Ruiz. Ang akin lamang, hindi po natin pinag-uusapan ang legalidad. Kasi ang sinasabi niya, yung kinita ng 200 million ng kanyang kumpanya ay bago pa siya natalaga bilang PCO. Pero ano ba ang mga katotohanan? Yung kontrata na ipinasok niya ay kontrata sa isang government-owned and controlled corporation. Tapos, yung draw ng PCSO ay ilinipat sa isang TV station na ang nagpapatakbo ay ang PCO. At yung panahon na binigay sa kanya yung kontrata na 200 billion, eh kulang-kulang 2 buwan bago siya natalaga bilang isang kalihim ng PCSO na siyang nagpapatakbo ng IBC 13.
So, sinasabi niya, may panahon pa ako para mag-divest. Ako po naniniwala ako na bago dapat niya tinanggap yung appointment sa PCO dahil alam niya na yung pinagkakitaan niya ng 200 million ay isang korporasyon na nasa ilalim mismo ng kanyang departamento ng PCO, eh dapat siya ay nag-divest na. Ano ba naman yung sabihin niya kay Presidente? Sandali lang po ha, may kontrata ako sa isang korporasyon na pamumunuan ko din dahil yan ay under ng PCO. So hayaan niyo muna ako mag-divest. Pero hindi siya nag-divest. So sa tingin ko, hindi lang yan oversight. Kasi napakalaking bagay naman yung 200 million para sabihin mo, ay nakaligtaan ko lang mag-divest kaagad. Napakalaking ng award na yan para makalimutan ng isang papasok na secretary ng PCO dahil nga yung kontratang 200 million, siguro yan naman ang pinakamalaking kontrata na naipasok niya, no? Dahil ang buong talambuhay naman niya, siya ay isang reporter at hindi negosyante, no? So nakapagtataka nga kung paano niya na-swing itong deal neto na nakakuha siya ng slot sa IBC 13 para ilipat doon ang bola ng PCSO na dati-rate ay nasa PTV4. Now, ang kapartner pa niya dito eh dating general manager ng PTV4, yung Ana Puod. So, dati-rate ang kontrata ng bolahan ng PCSO ay nasa PTV4. Ang tanong, tama ba rin na yung isang dating general manager mismo ng PTV4 ay naging instrumento para mawala sa PTV4 yung napakalaking kinikita galing nga sa PCO dahil nga sila ang nagte-televise ng pagbobola ng PCSO? Well, yan naman po talaga ang tawag dyan, bola ng PCSO. Bahala na kayo kung may ibang ibig sabihin ng bola ng PCSO, no? Dahil ibang kontrobersiya yan. Now, ang sinasabi niya, may panahon daw siya mag-divest. Pero pinag-uusapan natin dito, hindi lang legalidad. Ang pinag-uusapan dito, integridad. Malaking pagkakaiba po yun dahil po pwede kang walang linalabag na batas na meron ka namang mga gawain na nagpapakita na wala kang integridad. Bakit importante ang integridad sa posisyon ng PCO? Eh di ba ang unang-unang niyang pangako, eh lalabanan niya ang fake news. Kapag lumalaban ka ng fake news at kapag ikay nagtataguyod ng katotohanan, ibig sabihin dapat may reputasyon ka mismo na ikaw ay tao na merong integridad. Pero pag meron ng bahid sa iyong integridad, anong karapatan mong lumaban ngayon sa fake news? So ang tanong ngayon, hindi legalidad. Ang tanong, kaya mo pa bang panindigan ang fake news gayong meron na ring lamat ang iyong sariling integridad? Ano pang magagawa mong tulong sa ahensya para maparating ang mensahe ng gobyerno sa kabila ng sinasabi mong mga fake news? Ang problema dito sa fake news talaga, sino ba talagang huwes na magsasabi na fake news? Hanggang ngayon, yung sinasabi natin na baka bangag ang presidente, hindi naman sinasabing bangag talaga ang presidente. Sinasabi, kinakailangan mag-hair follicle test para mapasinungalingan yung mga sinasabi ng dating presidente Rodrigo Roa Duterte, yung sinasabi ni Agent Morales na sinabi sa kanya ng kanyang confidential informant, at si Cathy Binag mismo, no, nagsabi na talagang nakita niya sa pamamahay mismo ng mga Marcos Jr. ang paggamit ng pinagbabawal na droga. Di ba? Hindi po yan fake news. Yan po ay bagay na dapat bigyan linaw ng presidente. At siyempre, kung ang kanyang mensahero, kasi ayaw niyang tawagin silang salesman, kung ang kanyang mensahero ay may bahid ng integridad, bakit naman natin siya paniniwalaan? Lalong-lalo na kapag siya ay nagsasabi na mga fake news ang kumakalat sa ating lipunan. So sa akin, aking palagay, mahihirapan nang maging epektibo si Secretary Jay Ruiz sa kanyang bagong katungkulan. Kasi lahat ng tao ngayon mag-iisip, naku, sino ngayon ang nagsasabi ng fake news? Yung binabantaan niyang mga vloggers na mga mamamayan na naninindigan sa kanilang mga prinsipyo, o yung kahit anong sabihin ng mensahero ng palasyo na alam na nila na may bahid ang integridad dahil dapat bago pa pumasok, bago pa nanumpa na PCO, eh dapat siya'y nag-divest na. Hindi ko nga alam kung dapat ba niyang tinanggap yung kontrata na yan o tinanggap yung posisyon ng PCO knowing na kumita siya ng 200 million sa isang korporasyon na pinatatakbo ng kanyang opisina na pamumunuan. Well, kayo na po ang magsabi dahil ang sumagot dyan, dahil ang pinag-uusapan natin ay kung hindi po legalidad, kung hindi delikadesa at integridad. Well, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik, ha. Muli po, ito ang inyong Spox ng Bayan nagsasabing, I love you, Philippines. You're the only country that I have. You're the only country that I love. God bless the Philippines.